Abante tungo sa progresibong agrikultura. Sa ilalim ng liderato ni President Ferdinand R. Marcos Junior ay napagkalooban ang National Irrigation Administration na pinamumunuan ni Administrator Engineer Eduardo Eddie G. Guillen ng one hundred forty-one units ng excavator na nagkakahalaga ng seven hundred seventy-six milyong piso. Ang mga excavator na ito ay nagsisilbing katuwang ng ahensya upang mas lalo pang mapaigting ang magandang serbisyo para sa mga magsasaka. Ang mga unit na ito ay pinadala sa iba't ibang panig ng Pilipinas noong Disyembre ng nakaraang taon. Ang N I A Rehiyon dos ay nakatanggap ng labing isang excavator. Sinigurado ni Engineer Raymundo B. Apil, Regional Manager, na ang mga probinsya ng Cagayan, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya ng rehiyon ay makikinabang sa magandang dulot ng mga modernong kagamitang ito. Kaliwa't kanang desilting ng mga kanal at pagsasaayos ng mga nasirang struktura, ilan lamang ito sa kayang gawin ng mga equipment na magsisilbing kaibigan ng N I A at mga magsasaka. Sa kinakaharap na hamon ng pabago-bagong panahon, ang mga makabagong kagamitan na ito ay magsisilbing kaagapay. Sa kasagsagan ng El Nino, ang mga excavator naman ay magdudulot ng ginhawa at mananatiling aktibo sa pagsiguro na tuloy-tuloy ang mga patubig sa mga irigasyon. Tag-init man o tagulan, sa hirap o ginhawa, ang N I A at mga magsasaka, kasama ang mga kagamitang ito, ay patuloy na magkakaisa upang maiangat ang agrikultura ng bansa. Ang mga ahensya ng bansa ay patuloy na aabante sa hamon ng makabagong panahon upang lalo pang maiangat ang pamumuhay ng mga magsasakang Pilipino. Ang kanilang tagumpay ay tagumpay ng buong bansa.